Alam niyo ba na sa isang maliit na bayan sa Italia, may isang lumang larawan na mahal na Birhen Maria na minsang itinuring na walang halaga? Ngunit kalaunan, naging simbolo ng pag-asa at ang himala para sa milyon-milyong Katoliko sa buong mundo. Tara, samahan ninyo akong tuklasin ang kwento ni Madonna di Pompei, ang ina ng Santo Rosario na nagbago ng buhay ng isang makasalanan at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya hanggang ngayon. Noong ikalabing siyam na siglo sa bansang Italia, may isang lalaki na nagngangalang Bartolo Longo. Isa siyang abogado na minsang naligaw na landas at lumayo sa pananampalataya. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya tinalikuran ng mahal na Birhen Maria. Isang araw, nakakita siya ng lumang larawan ng mahal na ina na may hawak na rosaryo at may kasamang mga santo. Ang larawan ay luma, kupas at halos sirain na. Ngunit sa puso ni Bartolo, naramdaman niya na may espesyal na mensahe ito mula sa langit. Dinala niya ang larawan sa isang maliit na simbahan sa bayan ng Pompeii at doon niya ito nilagay upang sambahin at pagdasalan. Hindi nagtagal, nagsimulang dumating ang mga tao upang magdasal ng rosaryo sa harap ng larawan. At mula noon, maraming himala ang naganap. May mga gumaling, may mga nagbalik sa pananampalataya, at may mga pusong muling nagkaroon ng pag-asa. Dahil dito, lumaganap ang debosyon sa ina ng Santo Rosario ng Pompeii at ang lugar ay naging sagradong pook ng mga deboto. Ang kwento ng Madonna di Pompei ay hindi lang basta tungkol sa isang imahe, kundi tungkol sa pag-asa, pagbabago at kapangyarihan ng panalangin. Si Bartolo Longo na dating malayo sa Diyos ay nagbago na ang buhay at naging halimbawa na tunay na pagbabalik loob. At ayan mga kaibigan, natunghayan natin ang kwento ng Madonna di Pompei, isang patunay na kahit gaano man tayo maligaw, laging may daan pabalik sa Diyos sa tulong ng ating mahal na ina. Naway magsilbing paalala ito sa atin na huwag mawala ng pag-asa at patuloy tayong kumapit sa pananalangin, lalo na sa Santo Rosario. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pa tayong ma-inspire sa mga kwento ng pananampalataya. Manatili tayong tapat sa panalangin at laging magtiwala sa pagmamahal ng Diyos at ng mahal na Birheng Maria. Madonna di Pompei, ipanalangin mo kami.